Hindi na nagawang ituloy ni Dado ang sasabihin kay Princess ang kanyang natuklasan na hindi si Divina ang totoong ina ni Princess dahil binawian na ito ng buhay. Bumulahaw ang iyak ni Princess at sumisigaw na humihingi ng tulong sa mga nurses at doktor at baka sakaling madugtungan pa ang buhay ng kanyang tatay Dado. Habang si Divina ay labis na ang pagmamadali at tarantang-taranta na baka masabi ni Dado kay Princess ang kanyang sikreto. Pagdating sa labas ng kwarto ay nalaman na patay na si Dado. Gayunpaman, si Divina ay ginampanan ang pagiging ina kay Princess, pero ang totoo ay gustong alamin kung ano ang nasabi ni Dado kay Princess. Sinabi ni Princess na may gustong sabihin ang kanyang tatay Dado tungkol kay mama niya Divina. Habang nag-uusap ang dalawa, Divina at Princess, ay aksidente naman na nahulog ang bag ni Divina at lumabas ang D N A result na kinuha ni Divina kay Dado. Agad inagaw ni Divina ito kay Princess nang pinulot ito ni Princess at takot na takot na baka masilip ni Princess kung ano ang nakasaad sa nakafold na papel. Gumawa na naman ng kwento itong si Divina at kasinungalingan na sinabi niya kay Dado ang plano noon na sa U S paaralin si Princess, pero hindi pa nagtatapos doon ang problema ni Divina dahil nakatawag pa pala si Dado dito kay Aling Baby at may natuklasan itong napakahalaga sekreto at para bang may kinatatakutan. At ang nakapagtataka ay nawala ang telepono ni Dado at ganun rin ang sa kay Princess na para bagang hindi sila pwedeng magkausap na dalawa. Ang hindi nila alam ay naidispatsa na ni Jenny ang telepono ni Princess at ganun din sa kay Dado ay naidispatsa na rin ni Arnold. Sinaway naman ni Divina si Aling Baby na huwag gumawa ng mga kwento na walang basihan at magdadagdag lamang ito sa iniisip ni Princess. Dumating rin sila Charlene kasama sila Raymond at Libby na muntik na naman mag-aaway itong sila Divina at Charlene. Nang kinwestiyon si Divina ni Charlene kung kailan pa ito nagkaroon ng malasakit dito sa kay Dado. Natigil lamang ang pagbangayan nila nang sinabi ni Raymond na dapat irespeto nila ang nangyari kay Dado. Samantala, hindi mapakali si Princess sa gustong sabihin ng kanyang tatay Dado at iisa ang tao na alam niyang puntahan, si Ninong niya Benhur. Pero bigo si Princess dahil mula nang makalabas ito ng hospital, ang tatay niya Dado ay hindi pa nakadalaw sa matalik niyang kaibigan. Lumabas naman ang nagpakita lahat ng mga preso sa City Jail at nakisimpatya at nakikiramay dito sa kay Princess na tinuturing nila ang prinsesa ng City Jail. Nagsiselebrate itong si Divina at Jenny dahil safe ang sekreto ni Divina at hindi na malalabas iyon. Pero hanggang kailan maitatago nila ang katotohanan na itong si Princess ay tunay na anak ni Charlene at Raymond. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.